Hello mga Kapels TV, welcome back po muli sa ating channel. And for today's video po, ito po pag-uusapan ng gamot na ito. At kung bago po kayo rito, huwag po niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share ng ating pong video doon po sa mga tao na nangangailangan. Ako po si Kuya FG, and without further ado, let's start. So, mga 3 months or 4 months ago, meron po akong ginawang video. Actually, pangalawang video na yon. Tungkol po sa kung ano po ang nakagamot nito. Ito po ay gamot sa pangangati ng mga masisilang bahagi ng ating pong katawan. Puwet, <laughs> bayag, singit, at kung ano-ano pa man. Meron po akong ginawang video mga 2 years ago, umabot na po yata ng 40,000 views. And then, gumawa rin po ako ng 4-minute video tungkol po dito, kung paano po siya gamitin, kung saan po siya ginagamit, at paano po siya bibilhin. Mukhang hindi rin po naintindihan ng mga nanonood. Kaya po kung naabot po kayo ng video na ito at kung paano po bibilhin, ay sasagutin ko lang po kung paano po siya binibili. Pindutin niyo lang po yung title ng video ito at lalabas po doon yung tawag na description box, yung pong statement. <laughs> Nandun po yung link, ilalagay ko po yung link. Sa Shopee ko lang po ito nabili, mga kaibigan, mga kapatid. At sa botika po, baka po, meron din naman, hindi ko na po sure. O, ang pangalan po nito ay Hydrocortisone. Hydrocortisone cream. Pero po, for your convenience po, ay pindutin niyo lang po sa description box below. And pwede rin po, pindutin po ninyo yung link sa pin comment. Yan. So, madali lang po, pindutin niyo lang po, tapos i-order niyo lang po sa online. Meron po kayong Shopee, pwede niyo po inyong bilhin ito. Ano pong gamit po nito? Ito po ay gamot sa mga pangangati ng ating po mga masilang bahagi. Alam po sa mga kati-kati na kumati lang dahil naipit, nainitan, may mga buhok. Ano. Pero pag fungi po, hindi po siya anti-fungi ha. Hindi po siya antifungal. Ito lang po ay fast itch and rash relief. Patient experience po kasi ay nangangati po ang masilang bahagi ng ating katawan. Kasi natural po yun eh. Sabi ron ay parang 40% ng mga lalaki nangangati po yung itlog. So, pag mahaba po ang kamay po ninyo, ang kamay, ang inyong kuko, magkakasugat po yan. At nagko-cause po ito ng, nagko-cause po yun ng tawag doon, yung hindi ka komportable, uncomfortable feelings. Kaya ang pang wala po ng kati, ito lang po yun. Pero kung may buni po kayo, ay of course, <laughs> gamutin po ninyo ng antifungal. Pero kung halimbawa lang po, wala naman po talagang wala naman po talagang Tawag nito, buni or hadhad or kung ano-ano pa man mga skin disease. Ay, ito po, hindi po ako doktor, hindi po ako dermatologist, isa po akong teacher. Naging effective po sa akin. At kung kayo po nahihiya magpa-check up, subukan niyo po muna ito. Hindi naman po siguro masama kasi external use only. Huwag po niyong lunukin. <laughs> So yun lang po. Sa online po ninyo bibilhin. At ito po yung naka-affiliate sa akin pong affiliate market sa Involve Asia. At yung bibili po kayo dito, makakamura po kayo. At kikita po ako ng piso. Hindi ko sure. <laughs> Siguro mga 50 cents bawat bili niyo ng ganito. 50 cents po, kikita ko 50 cents sa akin pong affiliate market. So hanggang dito na lang po. Baka may magtatanong na naman kung paano bibilhin. At saka kung ano pong pangalan. Ito po, hydrocortisone. Sana mabasa po ito. Hydrocortisone cream. So thank you po at magkita-kita po tayo muli in the future videos na meron po tayo. Bye-bye po. See you.